Kung wala siyang respeto sa'yo, bago pa mag-February, dapat iba na yan. Palitan mo na. Ang ganda-ganda mo eh. Ang ganda-ganda ng buhay mo. Maayos ka naman pinalaki ng magulang mo. Matalino ka. May career ka. Tapos gusto mo babastos ka lang. Papayag ka ba nun? Kung ako sa'yo, bago po mag-February, babaguhin ko na yung tadhana ko. Para naman, this coming February 14, maayos na na lalaki yung kasama ko. Kasi hindi naman pwede na grabe bigay na bigay ka. Tapos ikaw, di ka man lang mabigyan kahit petals man lang ng bulaklak. Kawawa na yung petals mo dyan, B. Kinakawawa na yung petals mo, tas wala pang return sa'yo. Ano ba naman yan? Ibigay naman natin yung nararapat para sa atin. Ibigay naman natin yung nararapat para sa petals natin. Ang deserve nating mga babae, yung nire-respeto tayo. Binibigyan tayo ng time and effort. At syempre, naibibigay din naman natin yun sa kanila. Dapat give and take. 50-50, okay yan. Pero mas maganda sana kung 100 sa'yo, 100 din sa kanya. Para marami nangyayari sa buhay natin kasama yung the one natin. Huwag tayong pumili ng basura. Magfe-February 14 na. May time ka pa. Ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay at ayusin mo na kung sino ang makakasama mo habang buhay. At syempre, ngayong February 14, piliin mo yung sarili mo. Kung wala ka talagang mahanap sa ngayon nang re-respeto sa'yo, if I were you, on February 14, i-date mo yung sarili mo. Kasi dapat ang unang-unang mo minamahal, sarili mo eh, hindi yung ibang tao.